Magandang araw sa atin mga ka-T H at once again, this is Saikono Torrehanta. Welcome back sa aking YouTube channel. Meron lang akong ipapakita sa inyo mga ka-T H at sana makapagbigay ito ng kaunting kaalaman sa inyo. Pasensya na kayo at ngayon lang ako nakapag-upload dahil medyo na busy ako mga ka-T H. Yan ang area. Yan. Masukal mga ka-T H. Walang mga kabahayan dito. Napakasukal. At ngayon, ito yung mga semento na nahukay namin. Mga graba mga ka-T H at buhangin. Sinemento yan. Isang uri ng butig na chininsel namin at binutasan namin ang butig. Dahil ang suspetsa namin, dyan sa butig ang area ng pinaglagyan ng deposito. Kaya meron lang ako ipapakita sa inyo na iilang mga palatandaan na nilagay ng mga Hapon. At sana'y makapagbigay ito ng kaunting kaalaman sa inyo mga ka-T H. Ito, puntahan natin. Yang bato na yan, nasa mga twenty tons siguro ito, kung hindi ako nagkakamali mga ka-T H. At dyan nakaukit ang pinakasikretong marker na nilagay ng mga Japanese. Yan. Dito. Dyan sa bato na yan mga ka-T H. Meron yang nakaukit na double X ang bato na yan sa pinakalikod na bahagi. Doon banda, pero kaso hindi na natin makita dahil natabunan ng kahoy na ito. Kaya ipapakita ko lang ang rock and close sign na nakalagay dito. Yan mga ka-T H. Kung meron sa inyong lugar na ganitong klase na markers, yan. Kung merong magkahalintulad na marker sa inyong lugar, nakaganyan yan mga ka-T H. Bilog. O, parang itlog ang hugis niyan. At ito, kung titingnan namin, ito ay corona na andyan sa gitna, nakaukit. At ang bilog na ito ay nagsilbing mata mga ka-T H, sekretong markers na mga Hapon na nakaturo dito sa kabila. Meron kasing butig dito na hugis itlog mga ka-T H. Dito, pakita ko sa inyo. Yan. Pasensya na kayo, medyo madilim na ang video ko na ito dahil medyo makulimlim na.
Ito yung butig na sinasabi ko sa inyo na tiningnan ng may parang mata na andyan sa bato. Dito nakaturo mga ka-T H sa hugis itlog na butig. Butig yan mga ka-T H, patungo dyan. Yan. Hugis itlog. At merong nilagay na napakalaking bato dyan sa gilid. At yan ang nilagyan nila ng markers para magturo kung saan kami dumaan. Pero merong pinakasikreto ang mga Hapon mga ka-T H na nilagay dito. Yang left foot marker mga ka-T H. Ganyan. Left foot markers na kung makikita ninyo, meron pang letter C na nakaukit dyan at tuldok. Pwede kaming dumaan dito mga ka-T H sa ilalim ng bato. Yan ang ibig ipapahiwatig ng left foot na yan. End of trail dito banda. At kung makikita ninyo ang setup, yan, meron pang isang bato at ito na nakaharang dyan. Dahil dyan kasi galing ang tubig. Harang ito para hindi mabuwal ang napakalaking butig na ito. Yan ang paraan ng mga Hapon mga ka-T H. Kung i-chisel yan, brown ang kulay ng butig na yan. Pero dyan ka magtaka sa pinaka-top na bahagi ng butig dahil semento. Yan ang binasag namin. At ito ang mga counter sign na nagpapahiwatig na merong rock enclosed dito mga ka-T H. Ito ang letter C at merong tuldok. Tuldok mga ka-T H. Letter C yan, meaning rock enclosed. At ito ang letter V na nakaukit. Yan. Letter V yan mga ka-T H na may tuldok dito. Meaning, pabaliktad. Merong tinuro dito, pero in logical mga ka-T H, pabaliktad doon banda. Kaya dito kami naghukay ng aming kasamahan. Yan ang binutas namin, simento yan mga ka-T H. Hindi brown ang Kulay ng butig na ito. Semento yan patungo sa ilalim. At ito ang pinakasekretong markers na nilagay ang mga Hapon. Yan. Chinsil ito mga ka-T H. Ito ang pinakasekreto na ginawa ng mga Hapon. Nakita namin ito, makapal ang lumot na nakalagay dyan, pero brush ang ginamit namin para malinis namin at mak- makita namin kung ano ba talaga ang hugis ng ukit na ito. Pero ito ay dahon. Nakaganyan mga ka-T H. Merong patulis dito at merong lines diyan na nakaturo dyan sa binutasan namin. Ngayon, ang lalim sa butas na yan ay nasa mga five meters o oh, four meters mga ka-T H. four meters ang lalim niyan. Dahil dito sa guhit na ito, meron kasing nilagay ang mga Hapon na guhit yan. Sana maklaro niyo mga ka-T H. Merong guhit dyan. four ends ang guhit dyan. Kaya dinivert namin sa meters at naging four meters ang hukay namin. Meron ng tubig mga ka-T H. Level na kami sa sapa at semento pa rin ang pinakailalim niyan. Pero dito kami nagtaka sa arrowhead na ito. Yan. Sana maklaro niyo ang bato yan na yan mga ka-T H dahil magsilbing guide yan. Patulis na nakaturo dyan sa nakapile na mga bato. Merong mga bato dyan. Kung makikita nyo. Yan ang pinupuntarya namin ngayon sa aming trabaho. Dahil ang butas na ito, bihira lang ang malalaking mga bato. Pero sa gilid, merong mga bato mga ka-T H na nadiskubrihan namin na nakapile. Yan. Yan ang tinatrabaho namin. At yan ang rason kung bakit ako hindi nakapag-upload na mga video dito sa aking YouTube channel mga ka-T H dahil sa hukay na ito. Semento talaga mga ka-T H. Ito ang pinakasekretong trabaho ng mga Hapon. Ngayon ko lang ina-upload at pinapakita ko sa inyo para makakuha kayo ng kaunting kaalaman sa area na ito. Yan mga ka-T H, puti.
Kadalasan ang mga butig dito ay brown ang kulay sa mga butig dito. Yan mga ka-T H. At ito ang pinaka-secret marker. Kaya ako nahinto sa pag-upload ng mga video sa aking YouTube channel dahil sa mga tinatrabaho kong mga area mga ka-T H. Meron akong nadiskubrihan sa lugar na ito dito sa amin. Kaya madalang lang akong mag-upload ng mga video. Yan mga ka-T H, sana'y meron kayong napulot na kaunting aral sa ginawa kong mga video dito sa aming lugar. Dahil itong area na ito ay dinaanan talaga ito ng mga Hapon, at ang sabi ng mga matatanda dito ay nagkampo ang mga Japanese dito sa area na ito. Kaya nakapaglibing sila dito at gumamit sila ng mga semento. Yan ang nadiskubrihan ko sa area na ito. At meron ng malalaking kumpanya ng mga highway developer na nagtatrabaho dito mga ka-T H sa pinakaibabaw na bahagi. Pero hindi nila nakita ang area na ito dahil tago ang area. At merong dalawang butig na andyan. Butig yan mga ka-T H. Mga markers yan. Nag-test na kami sa area na yan. Pati yung isa, butig pa rin yan. Pero hindi bilog. Yan. Maglalaki ang mga butig. Nasa mga sixty tons siguro yan mga ka-T H or mahigit pa. Yan. Maraming salamat sa panonood at pagtitiwala ninyo dito sa aking YouTube channel mga ka-T H. At ingat kayo lagi sa gagawin ninyong mga explore, exploration sa inyong lugar. Lalo na sa mga poison, bomba at iba't ibang mga trap na nilagay ang mga Hapon. Ingatan ninyo ang mga kasamahan ninyo dahil bawat buhay ay mayroong halaga dito sa mundong ito. Ayan lang po mga ka-T H. God bless sa ating lahat at ingat kayo lagi.